Sampung taong gulang si Jose Rizal nang magsimula ang isang pangyayaring magbibigay ng pilat sa kanilang kasaysayan. May tiyo siyang tukayo, si Jose Alonso, kapatid ng kanyang ina na madalas nasa Espanya. Teodora rin ang pangalan ng asawa naman ni Jose Alonso, si Teodora Formoso. Nakasaad sa libro ng historya na si Gregorio Zaide na madalas bumiyahe sa ibang bansa si Jose Alonso. Naiiwan lamang sa bahay ang kanyang esposang si Teodora at ang kanilang mga anak.
Sometime in eighteen seventy-two, si Jose Maria Alonso came home from his trips to Europe and found the house to be deserted, empty.
Dora? Dora!
Senyorito! Senyorito!
The wife was not there, the children were there, nobody was there.
Buenas noches, senyorito.
Ano yun? Anong problema?
Kasi po... Kasi po... Kasi po wala po si senyorita.
The wife went with another man. From Gregorio Zaide's book, siyang nagsulat niyan.
Senyorita, sumama sa ibang lalaki.
Ano?
So sad na napendeho si Jose Maria Alonso ng kanyang asawa.
Sinasabi rin na paborito ni Teodora Alonso, ina ni Rizal, ang bunsong kapatid na si Jose Alonso. Kaya sa sitwasyong ito, sumaklolo ang ate kahit pa labag ito sa kalooban ng kanyang asawang si Francisco.
Actually, sa bukata ni Missus Bantog, nabasa ko, pinipigilan siya ni Lolo Kikoy, ni Francisco, si Lola Lolay. Lola yung tawagan nila at Kikoy. Huwag mo nang pakialaman, away yan ng mag-asawa. But then gusto na maghiwalay, natural, sumama sa ibang lalaki eh. Pero hindi pa rin napigil. Hindi pa rin napigil ang Teodora.
Naniniwala si Doc na sa sobrang galit ni Jose sa ginawa ng asawang si Teodora, ikinulong niya ito sa isang parte ng bahay.
Ibinilin niya kay Teodora Alonso ang kanyang asawa. Diyan siya nagstay habang wala si Jose Maria.
Naisalin din ang kwentong ito kay Barbara Gonzalez, apo sa tuhod ng kapatid ni Rizal na si Lola Maria.
Si Jose Alberto kasi may asawa na peninsular daw, no? Tapos yung asawa lakad ng lakad kung saan-saan, sa Madrid yata o ewan.
Minsan daw, dinalhan ng merienda ni Teodora ang hipag kasama ang kanyang panganay na anak na si Saturnina.
Ngayon, si Teodora Alonso at si Saturnina, nagpunta sa bahay nila, ginawaan siya ng merienda.
Dora. Nagdala ko ng merendal kung sakaling nagugutom ka.
Tapos yung merienda, nung binigay sa kanya, kinuha niya yung merienda, linagay niya sa lapag, tinawag niya yung aso niya.
Ronquillo? Ronquillo! Ronquillo, mi pero. Ven aquí, ven aquí.
Kinain ng aso niya, namatay yung aso.
Dahil sa nangyari sa aso, pinagbintangan raw ni Teodora Formoso si Teodora Alonso na balak siyang lasunin nito.
Madre Santissima, gusto mo ba akong patayin? May lason yung pagkain.
So sa galit niya, tinawag niya yung head ng Guardia Civil. So lover daw niya yon. Yon ang umaresto kay Doña Teodora kasi pinagtatangkaan raw siyang lasunin.
Tinangka.
Ang bintang na paglason kay Teodora Formoso ang naging dahilan ng pagkakakulong ni Teodora Alonso ng mahigit dalawang taon.
Kinumbinsi ng alkalde ang aking ina na umamin para lang siya ay makalaya at makita ang kanyang mga anak. Sino ba ang makatatanggi sa ganitong kondisyon?
Bagamat umamin nga si Teodora, hindi pa rin siya ipinalaya tulad ng ipinangako sa kanya ng alkalde.
Ang question ko naman, kung ako yung ano, bakit ko papakain yung merienda ko sa aso kung hindi ko alam na mamamatay yung aso? Di ba? Di siguro pinalinaso na muna niya yung aso niya bago niya pinakain yung...
So frame up.
Baka!
Lumipas sa mahigit isang daang taon, ang bahay na minsay naging tahanan ng mga Alonso, pagmamay-ari na ng mga Alberto. Sila ang mga sumunod na henerasyon mula sa angkan ni Jose Maria at Teodora Formoso. Mula sa labas, kapansin-pansin ang magarang istruktura ng bahay. Hindi mo isipin na halos dalawang daang taon na itong nakatayo. Kahit pa isinasaad sa batas na kinikilala ang anumang istrukturang may edad singkwenta pataas bilang national landmark, wala itong plake ng pagkilanlan. Ang hindi pagkilala sa bahay na ito bilang isang landmark ay nagpapaugong sa mga chismis na bastardo umano ang pamilya Alonso.
This is not the house of Teodora Alonso. Teodora Alonso was not born here. This is the house of the brother, half-brother pa of Teodora Alonso.
Isang garapa.